So I can learn how to love.
What's up mga kamoy? So yan, nagbabalik ako at ang aking mabuting partner na si...
Wala, wala, wala.
Ba't tayo papasukin si General?
Halika dito.
Buti akong partner niya.
Ayan siya, ang aking baby love.
Mabuti ba? Buti ba akong partner? <laughs>
So mga kamoy, salamat sa suporta. At tayo ay nasa three sixty na mga kamoy.
Yes, thank you so much.
Thank you sa mga nagbago nag-subscribe, sa mga nag-comment ng shoutout.
Mm-mm.
Ito na ang inyong oras.
Pero bago muna ang lahat, maraming maraming salamat po at welcome po ang ating mga bagong subscribers. Sana po ay mag-road to one K na po tayo dahil meron nga kaming mini surpresa sa inyo.
Yeah.
Hindi na rin namin mahintay yun. At hindi din namin expect na ganun tayo kabilis mga kamoy, no? So maraming maraming salamat po.
Mm-hmm. Mga kamoy.
Like and subscribe po.
Sa mga bagong nag-subscribe dyan, kasama kayo sa aking shoutout.
Yes.
Kaya buksan ang tengang mabuti para walang paulit-ulit.
Dahil sinisipon siya.
Yeah, may konting diferensya.
<laughs> Diferensya.
<laughs> So yan, shoutout namin si from Isabela, uh, Isabela City, Louie Bungares.
Yes. So yung mga nandyan, lakasan mo konti din. Isabela City. Yes, sir. Thank you po.
Nagtatanong kung paano kami nag-umpisa mag-vlog. Simple lang, mag-video ka lang, pakapalan ng face. <laughs> So pangalawa, si Darrell Gaslang.
Darrell. Yes, shout out po.
Yan, yung hindi na <laughs> hindi na nagpa, hindi na makaantay sa part two ng aming deck haul and everything.
Shout out. Yes. Antay-antay lang po kasi syempre nga po, um, may mga hindi inaasahang dumarating na blessing.
Yeah, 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 yeah.
So, imbis maumpisahan na po namin yung, um, yung aming major, um, ano, pasabog.
Vlog. Deck. Yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Yung, kung napapansin nyo, panoorin niyo yung unang part nito para alam niyo kung ano yun. At, um, yun nga, hindi namin inaasahan may dumating ulit na blessing. So, hindi namin ma-start. Siyempre, unahin namin kung ano yung pinakamadali.
Yes, kaya tsaka si
Ako na yan. Shoutout nga po pala kay Mayo May Harris. Yan si Mayo Harris. Um, yan from Magiging.
magiging pa lang.
<laughs> Oo, yan. Shoutout ng international viewer natin sa international viewer at saka subscriber.
Yeah, yeah, yeah.
Mayo Harris po. Yan. At saka kay Angelica Nicolas po. Yan. Hi, madam. Shoutout po sa iyo.
Hello.
At may Facebook account po yan. Pero may jowa siya. <laughs>
Tsaka kay ano, kay Carlo Garcia.
Yes, sir. Hi po.
Mga si ano, alam niyo na yan, si Mau.
<laughs>
Tsaka si shoutout din pala kay Sian nineteen Motovlog. Hello sir, thank you sa subscribe.
Yes.
And then kay Vinmo. Yan, nagtatanong kung magkano ang tapakan sa likod ng ano, Smash.
Mm-mm.
So yun, hindi ko po alam yung price. Tsaka madali lang ikabit yon.
Mm-mm.
Tsaka si
Si Joyce Ann Robia. Hi po. Shoutout po sa inyo.
yes, tapos kay Carlo Angelo Serapion, shoutout.
Mm-mm.
Yan.
And then, sa bagong subscriber natin, kakasubscribe lang twenty minutes ago.
twenty-eight minutes ago.
Ah, twenty-eight minutes ago. Kulot Tube T V.
Oo.
Smash owner din daw siya, eight years ng matibay. So, yan.
Yes. Talagang subok na ang Smash talaga.
Tsaka, oo. Sobrang tibay niyan, pangharabas, parang T M X. At saka si K R C Moto.
Yes.
Yan. Last but not the least, si Top Knuckles Beach.
Ayun. Toknakels Beach. Ayan.
<laughs> Yan, medyo, ano yan, censored Top Knuckles.
<laughs> Ang ganda ng pangalan niya, Toknakels.
So, yan, umpisa na natin.
Yes. So, yun.
Sa mga nag-shout, mga na-shoutout namin, thank you po.
Oo. At saka sa mga subscriber po namin na bago at saka yung mga dati, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa amin at hindi niyo kami iniwan since ano, um, day one hanggang ngayon.
Ah, sa,
At sana po hindi po kayo mag-unsubscribe sa amin, ha? Mm, kasi marami pa kaming vlog na darating. So, yun. Umpisa na natin.
yan. Ito, ito papakita namin is, um, bagong dating lang kahapon.
Yung, uh, bagong dating lang kahapon.
So yun na yung ipapakita namin ngayon ay ito. Yan, ito na yung partner ko. Medyo naputol yung video kaya <clears throat> siya ulit nag-play. <laughs> So yan, ang aming papakitang uh, bagong dating lang kahapon is para sa kanya lahat.
Hula hoop.
Uh,
Hula hoop to. Ayan.
<laughs> uy, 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 ay.
Hula hoop.
So yan.
Aray ko!
Oo, dahan-dahan lang yan.
Maresa lang.
So itong gulong na to, kung mapapansin niyo, ayan, nababasa nyo. Alam ko, alam nyo yan sa mga adik dyan sa motor. So ito nga pala ay binili namin
Mga ilalapit. Sa.
J K B Motor Shop. So yun.
Yan.
Thank you J K B Motor Shop sa pag ano, pa pag oo, uh, very accommodation siya.
Accommodate sa amin. Ano ang accommodation?
Ay accommodating. <laughs>
<laughs> Ayan.
Siya!
<laughs> Very, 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 very nice. So itong gulong na to ay I R C tire.
Yan. Yes.
Ito po ay uh, made in Thailand.
Mm-mm.
And then ginagamit sa mga circuit race. Pero hindi ito yung type ng pang circuit.
Mm-mm.
Brand, yung, yung brand na to ginagamit siya pang circuit. Kasi sa kanilang matibay at magkapit na gulong.
Mm-mm.
So ito ay uh, kalimitang ginagamit sa mga nagta-Thailand, mga may pera.
Thailand concept.
Yeah, yeah. Kung alam kung alam niyo yan, Thailand concept. Ito po yung mga ginagamit doon.
Mm-mm.
Kung ayaw po, di po namin kasi mabuksan eh. Saka na lang pag ikakabit na namin. Pero di ba ngayon na natin siya ikakabit pag sakaling nakuha na namin yung pinaka-importanteng bagay sa motor.
Yung leg shield.
Yeah. Kasi, <laughs> sabihin ako sa inyo guys, no? Hindi sa akin yung motor na ikakabit.
Nakain na ba?
Sa kanila. <laughs> Sa kanila po yung ano, yung motor na kakabitan ng decals, ng gulong, bagong cryos, so yan.
Mm.
Kasi yung <clears throat> motor nila matagal nang basag yung kaha, tapos kupas na yung ibang decal.
Yeah.
So yan, napag-isip-isip ng butihin ate niya at siya na bumili ng mga parts.
Yeah.
Ayun guys.
Ah, isa na lang talaga leg shield. Pupunta kami doon sa dealer kung saan, sa San Jacinto kung mayroon.
Meron.
Kasi sabi niya mayroon daw. Pero hindi niya alam kung left or right ang mayroon kasi yeah, kaliwang kailangan nila para may kabit na yung decal na nandyan sa taas.
Kasi ang kailangan namin is left.
Ayan.
Yes. So yun, same kaming may motor. Same din na rin.
Mm, same smash din. Tsaka same year din kinuha. Month lang ang nagkaiba.
Yeah.
So, yan. Ah, itong I R C tire is nakuha namin siya ng two five.
Mm-mm. So yun, may kamahalan siya pero yun nga, sa hindi inaasahang pangyayari din.
Mm-hmm.
Nagkaroon na naman tayo ng major sponsor.
Oo.
Sponsor na naman.
True love, yes.
Walang sawa yung nag-sponsor sa atin, no? Ang bait-bait naman niya.
Mabait yung nag-sponsor.
Kahit kailan hindi mo kami iniwan.
Mm-hmm.
Wow!
Hmm?
Since kinumpleto niya na, meron na kaming spray paint, decal, rayos, diba?
<laughs> Decal, oo. Decal. Rayos. Diba?
Tapos yung leg shield pa.
Tapos, ito pa.
Gulong pa.
Tapos baka susunod pa, baka naman sponsor yung ano namin, sprocket namin.
Baka, oo, pagtapos siguro ng sprocket nila, N MAX na.
<laughs>
Ay, ah, joke lang.
Huwag naman ganun, huwag naman ganun. Kasi mahal naman ko yung ano, is mahal ko yung cake sa'yo.
Yeah, yeah, yeah. Oo, wala.
<laughs>
<laughs> So, yan guys. Yan. Kung makikita nyo siya.
So, anong size yan, love?
Ang size nitong pangharap is, ano ba yan? two point zero. two point zero by seventeen. And then, ang panglikod,
Ito naman, two point two five by seventeen.
yeah, two point zero.
So, yun.
Ito, uh, i-insert ko na lang sa video kung ano itsura nito na gulong pag nakabit na namin, no?
Mm-mm. Kasi mas maganda makita, makita pag nakabit na.
Mm-mm.
Kasi pag ginanto namin, syempre makikita nyo parang plain lang.
Uh, plain lang, parang walang dating.
Na ganyan. Pero sabi nila, maganda daw ang labas nito. So, abangan ninyo kung talagang maganda.
So, yun guys. Ito po ay gulong! <laughs>
Wow!
So, wala sa minsan, di ba?
At uh, may nakalimutan pala kaming shoutout mga tropa ng mga kamoy dyan.
Mm-mm.
Si, sino na yun lang? Paki-shoutout na lang.
Si Lodi Shane ang Libaste.
Yeah.
Hi, Lodi Bell!
Uh, yung request niya na may picture din. Hindi lang picture, pati location ng bahay mo.
<laughs> Pero hindi kasi Friday, eh, ano na yun, uh, private na yung location ng bahay.
Private, private.
Baka kasi puntahan sa may jowa yun. So yun, Shane Ang Libaste. Hi, Lodi. Tapos ang aking utol, Jason Cruz.
Tapos, yeah, hi bestie. Yeah, yung taga, saan na siya?
Yes. Taga-Asin, taga-Asin, yes.
Taga Asin, Santa Barbara.
Asin Santa Barbara. Yan. Hi, utol.
Sino pa?
Um, sino pa ba? Yung major sponsor natin.
Si,
Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Uh, alam namin, alam namin na malaki-laki na yung gastos niyo sa amin, pero since nag-upgrade tayo ng motor, um, hindi nyo kami iniwan.
yeah, God bless po sa inyo. Mm-mm. Wala kayong,
So yun, yung major sponsor natin, maraming maraming salamat po. Yan.
God bless po sa inyo, madam.
Yes, madam.
Madam, sir.
At ang paparating natin, sabi niya sa atin is may major sponsor naman tayo paparating from L A.
Mm-mm. Yeah, yeah, yeah.
Yes, thank you so much po sa ating major sponsor from L A po. Maraming maraming salamat po. At um, more more blessings to come po sa inyo.
Yes, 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 yes.
Yes.
And then, meron pang isa, yung isa mong mate mo.
Sino?
Si, si, yung nag, oo.
Ay!
Si, ah, yeah.
Ayan, isa pa. Sorry, sorry. Naalala ko na. Buti pinaalala mo. Ate Mary sa Kahas. Hi po, ate.
Hello.
Yan, shout out kay Ate Mary sa Kahas. May jowa din yan. twelve years na sila. So, pang, pangmalakasan, no? Sana all.
Sana all. Ikaw nga lang.
Kaya, tan tan tanan na yan. Tan tan tanan. Eh! Ate Mary, yan.
Yan.
So yan, uh, pupunta kami ngayon doon sa dealer, no?
Eto.
Titignan namin kasi sabi niya mayroon nga. Kaya titignan namin kung anong part.
Mm-mm. Try namin yung best namin kung magkaroon kami ng, um, yun.
Yan.
So, yan.
Yan, ready na sila, no? Antay na lang yon.
Yan.
Once na mayroon, mamayang hapon, kabit na lahat.
Meron na yun. Yes.
Ito ay pupunta kami dun sa nagdidikit ng decals kasi may kilala kami. Baka di siya busy, kakabit namin yan.
Oo. So, yan.
No, mga best.
Abangan nyo, guys. So, akala namin part two lang. Magkakaroon pala ng pa-, part, pa part three tayo, di ba?
Oh, hindi ba? Pa part part.
So, syempre, ito nga, oh.
Kala ko part two, ito part part two kasama na to.
<laughs>
Eh, nauna to. Ay, di.
Ah, di, di ba?
<laughs>
Kasi mas importante nga to.
Totoo, hindi naman tatakbo yung motor pag wala ito eh. Ito, swerte yung T M X namin.
Kakasabi mo lang smash, di ba?
Smash pala.
Niloloko niya kayo.
So, yan guys. Thank you for watching sa aming video again. Uh, please like, comment, and subscribe.
Yes!
And then share na rin po para dumami-dami-dami-dami naman tayo.
Share nyo na rin para mas hayahay itong ano, yan.
Hmm, para dumadami-dami-dami naman tayo.
Madami-dami-dami naman tayo.
Ah, uh, yeah. <laughs> Yun.
Mm.
Yan mga guys, thank you po Kamoy sa pag-subscribe. And then, peace out. See you sa next vlog. Ang next vlog natin is kabit, kabit, kabit na. So, see ya.
Yes! See you, takpan mo na dito.
Peace out.
You're very important. Yung lala ko, mama. I'm with my lalabs. Lalabs. Oh, oh, oh. Hello, box. Hello, box, guys. Hello, box. Yes, mga guys. Ang sana sa inyo. Tara, kita na ba ito? Ah, uh, kita guys. So, medyo malapit, malayo pa tayo ng konti sa mismong bayan. Ah, uh, nakita mo yun? Hindi ko alam. Ay, wow. Pero kasi kapag suka. <laughs> So, yun, importante guys, uh, dahan kasi, syempre, makarating naman tayo sa ating paroroonan. So, yun.
Hindi naman nawawala yung pupuntahan mo eh. Pero lang pag ka na.
Kahit late ka, at least buhay ka. Di ba?
Ah,
Uy, medyo masakit yun, guys. Oh, why so traffic?
Oh, you bawas-bawas ha? You, you don't bawas-bawas ha? I saw that ha? You're in kwarta. You know, I am very, very strict with the... <laughs>
Yes, I know.
I have to observe you know that. Okay. Even though I need more practice in driving, I know how to do. <laughs>
Kaya mga kamoy, ah, uh, natin ang progress ni ni Ram no?
Oo.
Ito ba namin marunong siya, so may mga basic hindi pa siya marunong.
Yes. Marunong ako pag-straight. Pero pag sa amsi, hindi ko pa alam. Medyo makajut pa ng konti.
Gumamit lang siya ng
<laughs> Makajut pa ako ng konti sa amsi, hindi ko makuha. Pero sa straight guys, kaya ko na. Hindi ko pa kaya magsakay.
Oo. Sige, naisakay mo na ako dati.
Dito na tayo sa mismong bayan.
Di ba naisakay mo na ako dati?
Dito tayo sa mismong bayan guys. So medyo malapit na tayo. Nakikita ko na yung um, simbahan. So lagpasan natin ng konti yun. Tapos doon na tayo. Kita-kits guys.